Ayan, Brad.
Hello, ito. Dumating na ang aking pinakahihintay.
Ayun, kumusta?
Ito naman, mabuti naman po. Ito.
Fine, you're wearing a Columbia shirt. Kumusta, kumusta, Brad?
<laughs> Siyempre, it is my honor na makasama kayo sa akin live. Yung nung nagsimula ako sa TikTok, marahil pareho po nararamdaman natin. Kayo po ba ay active sa TikTok?
Ayun, hindi ako marunong. This is my first time kaya dapat nag-rehearse muna tayo.
<laughs> Hindi po, mas maganda po yung spontaneous. Sa mga lahat ng followers, oo.
Marami nagpapa-shout out. I think hindi ko pa alam kung paano gagawin to.
<laughs>
Ginagaya lang kita, nagpapalipas lang ako ng nervyos dito. Alam ko mas kabisado mo itong TikTok live.
Hindi po, itong nagsimula po ako sa TikTok dahil katulad po ninyo, para abogado po tayo. Ang abogado, medyo took me a while na parang to embrace his medium para makipag-usap. Marami po ang mga nagti-TikTok, mga kabataan. So itong TikTok po, magtiwala kayo, nakakabata. <laughs> Yung binanggit, oh,
Bata pa tayo. Bata pa tayo. I'm sure si Ma'am Geraldine is watching.
pero tatanungin ko, alam niyo naman tayo, ang una ko na po na, sabi ko dito sa Bataan, dito ho mahilig kami sa pagkain. It's our culture. We show our hospitality through food.
Okay.
Ano ang favorite food niyo?
Ito nga, may sa harapan ko. Ito, magulat ka, tol.
Ano ba yan?
Meron akong hawak ditong isang balot. May nagregalo sa akin tsaka may kasamang itlog na pula.
<laughs> Ayun, masarap yan.
So, siguro pakatapos nitong pag-uusap natin, ay kakainin ko na itong ano, kakainin ko na itong balot at itong itlog na pula.
Magbabalot na kayo. Ayan, ayos yan. Tumitingala ang mga tao sa inyo. Parang gusto kayo makilala eh. This is the best way na makikilala kayo.
Hindi. So, ano lang, relax lang pag ganito.
Relax lang.
Sa nakikita ko sa'yo, mas relax ka.
Senator,
Naka-t-shirt ka lang. Ako nag-jacket pa ako.
t-shirt lang?
Kung alam ko lang ganyan lang, di sana nag-t-shirt lang ako.
<laughs> Mainit. Mainit po dito. Mainit. Ayan, umabot. Marami nang nagla-likes dito at marami pong followers. Marami po, oh, yan, oh. Senator, ito tatanungin ko kayo, sinapon ako. Alam niyo, nauna kayo sa akin sa law school, sa fraternity, no? So, tumitingala ako sa inyo. Kayo ang naging parang halimbawa para sa akin, ano? Ang napansin ko, ang kakaiba ko po sa inyo, aral po kayo ng aral.
Hindi naman.
Bakit po?
Eh, tinatanong ko rin yung sarili ko eh. Ba't ganun?
<laughs>
Pero alam mo yung pag-aaral can be done formally, informally. Hindi naman kailangan ano yan eh. So, I think walang ano eh, walang boundary yung quest for knowledge. Kahit ano naman topic, lahat interesado tayo.
Opo.
So, kamag-anak po ako dyan nung ano, congressman.
Oh, sino po?
Congressman, nag-attend po ako ng isang Day of Valor, yung Bataan Day.
Yes.
Yung presidente ng Veterans Association ng Bataan, Tolentino po yung apelyido.
Ayun. <laughs>
Kaya sabi ko, lolo ko yon.
Ayun. <laughs> Pa-support, tutukan po natin yung TikTok account ni Senator Tolentino.
Tapos,
A few tips, Senator, Kuya, if you don't mind. Number one, spontaneous at any time, magla-live.
at salamat. Yes.
Number two, gandahan yung makeup nyo.
Salamat, salamat.
Okay. But maraming salamat po.
Ay, oo nga. Pasensya ka na, puyat ako. Wala akong makeup, tol. Wala akong makeup. Natural yan. Natural. Natural yan, natural. Natural yan. Puyat pa yan, ha?
Ayan, partida na yan.
Puyat pa yan, oo.
Partida. Okay.
Enjoy na si Ma'am Geraldine. Inaawat na tayo ni Ma'am Geraldine. Ma'am Geraldine.
Ayun, no. Eh, Senator Tolentino, pagka lalapag kayo dito sa Bataan, sabihin niyo sa akin. Alam niyo naman ako, I believe in you, sa inyong kakayahan bilang isang senador.
I will. I will, oo.
Kung may maitutulong po ako nyo, kung kailangan niyo katuwang sa ground dito po sa Bataan, sabihin niyo lang po at gagawin po natin para makatulong sa tao.
Salamat, tol. Salamat, Brad. Salamat. Salamat. More than willing to help you also, tol, Brad. Salamat. And thank you for sharing your time, sharing your wisdom and how to do this for the first time.
Maraming salamat po. Opo. Sige po. Maraming salamat po ulit sa lahat ng mga followers at the subaybay.
Salamat, tol. Salamat, Brad. We'll see you again.
Thank you, thank you.
We'll see you soon. Ma'am Geraldine, salamat. Sa lahat po na nag-follow.
Thank you po.